Epekto ng supply ng kuryente sa Bicol Region at Eastern Visayas na posibleng tamaan ng Bagyong Opong, binabantayan na rin ng Energy Department. Radyoman Chill Emprido sa Balita. Chill.
Maganda umaga, Radyoman Aljo. Maganda umaga, Radyoman Sander. Patuloy nga ang koordinasyon ng Department of Energy sa National Irrigation Administration, National Power Corporation at Department of Interior and Local Government, maging itong mga LGU. Ito'y bilang paghahanda naman sa epekto ng Bagyong Opong at posibilidad na maapektuhan ng mga transmission lines at linya ng komunikasyon. Ayon sa Energy Department, bagamat naibalik na at naayos ang ilang transmission lines, ay mayroon namang panibagong bagyo na kanila ring binabantayan. Sa monitoring kasi ng parang DOST PAGASA, posibleng tamaan o maglandfall ang bagyo sa Bicol Region at maramdaman ang epekto sa Eastern Visayas at Northeastern Mindanao. Samantala, ang inisyatibang ito ay kasunod pa rin ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyaking may tuloy-tuloy na kuryente ang mga ospital, water system at evacuation center sa mga maapektuhang lugar. Kung kaya agad na inatasan ng Department of Energy ang mga power plant operator at ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na pabilisin ang power restoration nitong nagdaang bagyo. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.